Yo, CS Dela Peña, Hopiang Makaduday, kasama ko pa rin si Monjah. At nung last episode nga ay kumain kami ng chili dog sa 101 Burger rito sa Martinez Street. At ngayon bago kami pumunta sa aming last destination, meron lang kaming isang saglit na stopover rito sa tulay na kahoy. Alamin natin kung ano bang meron rito at anong mga memories namin ni Monjah sa tulay na ito. At bakit naging historical ito sa mga batang Morong. Rito sa Morong, meron rin tulay na ano bang tinirigit ito? Tupas Street at saka ano?
Torrentege.
Tsaka Torrentigue Street. Rate, ano ito? Rate. <laughs> Rate, tulay na kahoy. Tapos ginawa ng bato kasi nasira ng mga bagyo ng baha.
Ah,
Tapos, ano, historical din itong tulay na ito kasi rito nagbabarila ng pellet gun yung mga <laughs> taga Tupas Street tsaka mga taga Torrentigue Street.
Torrentege.
Ay, magkabilang ibayo. Kaya mga taga Happy Happy, Red Roses, yung sa mga taga Wawa. Tapos rito, yung mga taga ibaba naman. Nakasali ka ba sa barilan ng dati ng pellet gun?
Oo.
Saan ka tinamaan?
Sa pa, layo ko ah.
<laughs> Sa paa.
Hindi, nakatutok sa akin yung baril pero pagdadating na sa akin sa paa na.
Hindi ka sumusugor ah. Mabilis manakbo. So yun, sino, nasa na kaya yung mga nakakabarilan natin ng pellet gun dito ng araw?
<laughs> Yung iba'y totoo na nakipabarilan yata.
Ba yung iba yan? Yung iba may dalang shotgun, eh ang mga kalaban ano lang. Eh, maliliit lang ang baril namin nun eh.
Ah, wala.
So, oo.
Sa halip na barilan, hampasan na nangyayari.
Kasi hindi na makapalagra sa malaking baril. Pero yun, ayos ang rito sa ano. At yan ang tulay na kahoy na ginawa ng bato rito sa Morong Rizal. Isang stopover lang bago kami pumunta sa last destination namin sa pag-ikot-ikot sa Morong sa unang pagkakataon. Baka may part 2 pa. Hintayin nyo ang next episode, kami pupunta sa isang sikat na pasyalan sa Morong, ang Boulevard. Napakaraming kwento rito kaya abangan ninyo. Pero ngayon ay hanggang rito na lang muna. Kita-kits sa susunod. Peace out.